Hello fellow grower, magandang araw po. Sa panahon ng tag-ulan, may ibang set na naman ng insekto na sumisira sa ating halaman at isa na dyan ang higad. Itong higad, ito yung klase ng caterpillar na gaya na nakikita mo ay may mga balahibo sa katawan. At uh, ito, pagka tumama or dumapo or gumapang sa iyong balat, doon sa maselang parte ng iyong balat, yung manipis, ay uh, pwede kang mangate. Actually, meron pang gamot na nabibili para sa pangangate na gawa ng uh, higad. Itong higad naman, uh, saan ba nanggaling ito? Ito ay isang klase daw ng paru-paro. So, nandito siya ngayon sa kanyang larva stage. At uh, later on, magbubuo na ng kukun yan para sa kanyang transformation na maging paru-paro. Pero bago niya gawin yon ay sisirain niya muna ng gusto ang inyong mga halaman. Ito kasing uh, mga higad, napakalakas nitong kumain ng uh, dahon. At uh, sandali lang, yung mga halaman mo ay uh, makikita mo mga gutay-gutay ang uh, dahon pati yung mga murang sanga. Karaniwan mo silang makikita pagka ganitong panahon ng uh, tag-ulan. At uh, syempre, ang senyales mo dyan, pagka nakita mo may mga paru-paro sa iyong uh, bakuran, asahan mo, mangingitlog na yan. At uh, ilang araw pagkatapos ng pangingitlog ay uh, mag-uumpisa ng mapisayan at magiging larva, magiging higad, kagaya niyan. At uh, masyadong invasive itong higad. Makikita mo ito hindi lang sa iyong halaman. Pag masyado silang marami, makita mo yan, gumagapang sa iyong dingding, gumagapang sa sahig. Uh, pakalat-kalat sila. Para silang yung mga singsing pare na nakikita rin natin pag panahon ng uh, tag-ulan. Kung kakaunti lang naman sila ay uh, okay lang at uh, marami ka namang halaman, meron kang paglalagyan sa kanila, halimbawa uh, damuhan. Pero kung masyadong marami at sinisira na ang iyong halaman, kagaya dito sa akin, medyo marami lumalabas na ganito ngayon, uh, panahon ng tag-ulan. Actually ito po, nasa isang paso sila. Uh, sila ngayon ay isa, dalawa, tatlo, apat, pati yung sa itaas nito, uh, lima. Ito actually ay hindi naman magkakasama talaga sa isang paso. Uh, meron akong kinuha na gumagapang sa dingding at meron din akong nakuha na gumagapang sa sahig. At meron din dito sa halaman. So nilagay ko lang dito sa paso ng uh, aloe vera para mapagsama-sama sila. So far, uh, lima pa lang itong nakita ko ngayong uh, umaga, pero sigurado ako marami pa nito, lalo daw sa aking gulayan sa likod ng bahay. So ano ba ang uh, magandang paraan para tayo ay uh, hindi perwisyuhin ng mga higad? Kasi pinabayaan natin yan ay uh, kawawa yung ating gulayan. Gugutay-gutayin yan, uubusin at napakalakas niyang kumain.
ng mga dahon ng uh, ating tanim. So itong uh, higad naman, gaya ng ibang uh, insekto, pwede nating patayin gamit ang insecticide. Pwede tayong gumamit halimbawa yung isang kutsarang uh, dishwashing liquid o kaya isang uh, uh, kurot na Ariel or Tide. Ihalo natin sa tubig, sa isang litrong tubig. Pagka medyo madulas na yung tubig, yun na yun, pwede natin siyang i-spray. Pwede rin yung mga insecticide na ginagamit natin for sucking and chewing insects. So halimbawa yan, uh, i-sprayan natin ng isang uh, klase ng insecticide for sucking and chewing insect para ipakita sa iyo ang uh, epekto. Itong mga higad na ito, uh, para mapatay natin sila gamit ang spray na insecticide, kailangan po ay direct contact ang uh, gagawin natin dito. So teka, merong nagkagulo sila ng ma-sprayan. Kailangan uh, direct contact po. Uh, mabasa sila ng husto. At ayan, uh, hindi naman sila automatic knockout ang mangyayari. Maghihintay ka rin ng ilang minuto bago makita na sila ay uh, patay na. So ngayon, agitated sila dahil na-sprayan ng uh, insecticide. So balikan po natin ha. Pagkatapos ng ilang minuto. After around five minutes, ayan, uh, mga naghihingalo na sila, meron na rin patay. Gaya nito. Ito, buhay-buhay pa itong isa. Ito, patay na to. Itong dalawa patay na. Ito, naghihingalo na rin. At itong nasa likod, ayan. Uh, medyo buhay-buhay pa. Pero ayan, hindi na rin sila makagapang na mabilis, makatakbo. Maliban dito sa isang ito na hindi yata napuruhan. Kaya malakas pa siya. So kayang patayin ng ating uh, insecticide na ginagamit sa halaman ang mga higad. Kailangan nga lang talaga ay uh, mapuruhan sila. Pag hindi napuruhan ay mabubuhay pa yan. So sa ganitong panahon ng tagulan, mainam na regular tayo mag-i-spray ng uh, insecticide sa ating mga halaman para mapatay na rin itong mga higad na sumisira sa mga dahon. Mga ilang minuto pa, uh, mamamatay na rin yung uh, tatlo na yan. Tatlo na bali yung patay. Ang isang kailangan lang dito pag mag-spray tayo ng insecticide na ginagamit sa halaman, pag para sa higad, dapat medyo matapang ang ating uh, i-spray. So ito wala, ayan. Uh, papatay na rin yung isang tat gagapang-gapang kanina. Itong isang ito, uh, malapit na rin mamatay. So ganyan lang po kasimple kung paano natin puksain ang mga higad na sumisira sa ating halamanan.
Kumikisay-kisay na lang yung isang yun eh. Oh. Iwasan lang natin na magapangan tayo nitong higad, lalo na doon sa bandang braso. Itong isang to, eh, medyo buhay pa pala itong isang to. Oh. Pero, mamamatay na rin yan. Kagaya ng iba. Alright, so hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa panonood. Ganyan ang pagpuksa sa higad sa iyong halamanan. Bye-bye!